Today, we're going to pupunta tayo sa mundo ng mga tao. World of the humans. Nandito tayo ngayon sa ENCANTADIA. So, pumunta tayo sa lagusan ng Asnamon. It's going to be a long day. Shh. Stop it. Alex? Sorry, baby brother ko yun. Pumunta na tayo sa lagusan ng Asnamon. Ayun, yun ang lagusan. Asnamon, bueno Kazar! Pasok. Asnamon Avre. Oh, nandito na tayo sa mundo ng mga tao. Wow, ang ganda. I'm gonna show you around. Malaking syudad ito eh. Ang mundo ng mga tao. Ganda ng mga bayan, mga moderno. Ngunit itong sa akin. Shh. Ito yung akin. Dito ako magsistay. Ngunit ngayon, umikot muna tayo sa mundo ng mga tao. Sorry sa ingay kasi ng baby brother ko eh. Dito na lang tayo dumaan sa bridge kasi yung train ko hindi ko pa nalagyan ng redstone. Uy, nasira. Kailangan balikan ang nasira. Ayan, so maglakbay na tayo.
Drink muna tayo ng speed potion para mas mabilis tayo. Speed potion, speed. Strength. Water. E, potion. Ability, jump boost. Fire. Yan, speed. Speed, speed, speed. Lagay ang bote. Ayan. Let's go! Malapit na tayo. Ayan, papunta na tayo sa city. Lex, be quiet. Uy. May monsters. Gawin muna natin peaceful ang aking city at ang mga villagers. Ayan, dito. Yeah. Nandito na tayo sa city. Yan yung kumpanya ni Anthony. Siguro, naalala niyo pa siguro si Anthony. Ay, kalimutan ko ipakita sa inyo yung bahay ni Anthony. Mamaya pagkabalik natin. Ayan, I'll show you around. Yan, ang McDo. Hindi pa ako gutom eh. Next time na lang. Pero kung nais ninyo, sige, papasok tayo. Ayan. Malaki ang mundo ng mga tao. Ito dito. Walang cashier. Bibili sana ako ng burger. Ng chicken burger. Ang City Hall. Empty. Walang laman. Hindi ko pa nalalagyan. Yay. Galing. Wala pang laman. Ito yung park. Eh, ang ganda.
So, ito naman yung pier. Maraming pier dito eh. Nakakapagod hamakin ang buong mundo ng mga tao. May hotel dito eh. Hotel ko. This is my company. Yeah, I've got a company. Matagal na. Yan yung hotel ko na sinasabi. So guys, see you at my next video. Maybe I will let you show everything in here, but from now, wag muna. So, bumalik muna tayo sa ENCANTADIA. Punta lang muna tayo sa puno ng Asnamon. Asnamon. Pumunta tayo sa puno ng Asnamon. Ayan yung rail. Ito oh. If you want, siguro dito na lang tayo dadaan. Ngunit, we're just going to fly kasi wala pa yan nalagyan ng redstone. Kaya hindi yan sila gagana. Actually, kapag sinakyan mong buong ang rail na ito, buong city talaga makikita mo yan. Kaso nakalimutan ko lagyan ng redstone bago pa ako gumawa ng video. Kaya, oh, nasira. Ayusin ko lang yan mamaya. Kailangan ko munang makabalik ng ENCANTADIA. Baka nagkakaroon na daw ng gulo. Joke. Ah! Ay, may papakita pa pala ako sa inyo dito. Lex, please quiet. Dito. May isang grand arena, football arena. Football arena Colosseum. Ah, papakita ko muna sa inyo yung bahay ni Anthony. Yan yung bahay ni Anthony. Diyan nagstay si Mira. Dito, sa bahay na ito ay pumasok. Ayan, diretso lang, diretso lang. Malapit na tayo sa arena.
And here we are. Welcome to the football arena of Newcraft City. Newcraft City ang pangalan nito. Chinit ko lang ito. Alam niyo na ako sometimes cheater. Ngunit sa game lang na Minecraft, ngunit sa exams hindi ako nag-cheat. I am studying. Great. Saan? Dito. I think dito. Parang wala. Ay, kaya pala wala. Aray ko po. Sakit na ng likuran ko. Ayan, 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 ayan. Hello. Babalik na ako ng ENCANTADIA. Ayun, yun ang nag... Alright. So guys, I hope that you like it, and don't forget to like and subscribe. Also, don't forget to leave a comment so I could add something in here. And it's already nighttime. And guys, always remember, don't give me a bad comments. Bye!